Alright guys, ito na po yung aking uh, katas ng YouTube. Ito na po ang outcome. Ang uh, nabili kong tiles ay nilalagay na. Yung sahod ko sa YouTube niya. Dito ko na nakikita sa tiles. So, hindi pala basta-basta may, uh, madali ang paglagay ng tiles. Marami siyang kakainin na semento at buhangin. At the same time ay kasama ko yung brother ko na pogi. Yeah. Siya yung naglalagay. Ako yung assistant niya. Ito po yung tiles. Ito po yung uh, design na ito ay uh, pare-pareho sa kwarto ang ilalagay yung design na ito. Itong one, two, three, four, five, six, anim na piraso. Yan yung magiging center. Lalagay sa center. So, uh, i-update ko kayo kung tapos na. Sa ngayon ay uh, kakaumpisa pa lang namin naglalagay ng uh, itong tiles. Ito pa pala yung mga tiles sa labas. Pakita natin. Guys, ito pa to. Ito yung uh, mga semento. Ito yung hinahalo ko. Hinahalo ko ngayon. <laughs> Salamat sa aking pamangkin na pogi na
Ayo.
kasama kong naghahalo dito. Hindi pala kailangan na basang-basa. Kumbaga ay saktong-sakto lang yung tubig na nilalagay. Sakto lang. Then, bawat isang timba, ipapasok sa loob kasi ay uh, hindi madalian yung paglagay. Kaya, kumbaga sa Chinese ay man, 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 dahan-dahan lang. At doon kami nag, ano na, ang tawag doon? Basta sa yung ganito mag, nag, nagkapan ng kwan para maging pino yung buhangin sa kanila lagay dyan.
Alandra.
And then ito po yung mga linagay kong binabili kong tiles. Ito lahat. Lapit mo pogi. Ipakita natin. Pasensya na sa bahay tayo medyo magulo ano. Yan, ito po yung mga nabili kong tiles. Ito sixty by sixty ay uh, one hundred one, one hundred twenty-five lahat na piraso. Kasi ay uh, tatlong kwarto. And then itong maliliit, ito yung ilalagay ko dyan sa, sa may balcony. Then itong, itong maliit na to. Itong medyo, ang size nito ay forty by forty, pang balcony. Ito naman, pang baluster sa upuan. Itong thirty by sixty sa poste at saka sa baluster. Yan lahat ng tiles. So, guys ha, watch out ano, pag ano, pag matapos, ibibideo ko rin naman pag natapos. Sa ngayon ay uh, ongoing pa lang yung ginagawa namin paglalagay ng tiles. Sana umabot ito by four akong babalik sa Macau. Pero sa tingin ko ay hindi. Ang matatapos niyang muna ay yung sa salas. It's okay lang kasi at least na naumpisahan. At saka nabili naman na yung mga kuwan, mga kailangan, mga semento. Yan, supot ng semento. Lahat, kompleto na. Ang problema na lang na, ang problema <laughs> na lang sa pasahod. <laughs> Buti na lang yung kapatid ko, pwede siyang utangan. <laughs> Ha, utang muna. Huwag mo nang bayaran ang uh, ang sahod, sahod o de por dia. Sahod sa susunod na lang bayaran, no? Ngayon yung maganda guys, pag ang, ang kinuha mong labor, ang kinuha mong uh, magtatrabaho sa bahay mo, kapatid mo, uh, no need na bayaran mo siya muna. Diba? <laughs> Ganun siya kabait, diba? Sana all, diba? Ang pangalan ng aking kapatid na pogi ay Andrew E. Diba? Andrew E. Abenes. At ang tagahawak ng cellphone, pakikilala ko, akin ang cellphone, pamangkin.
Hmm,
Ang aking pamangkin na si Moy Moy. Moy Moy, akin na siya, akin na. So, ayaw na magpakita guys. So, ito na lang pakita natin. Ito yung bahay ko, ah. Yan. Ito yung bahay ko. Ang sukat niya ay, uh, ang sukat niya, yung pag ganun ay, uh, twenty, I think twenty, yung ito, uh, eighteen. No, no, twenty by twenty. Mga ganun yung kanya, yung sukat niya, twenty by twenty. Nakalimutan ko na guys, mga ganun. Kasi yung original lang niya is eighteen by twenty. Nagpadagdag na ako ng additional so, last time pala, twenty by thirty. Yan yung sukat niya, twenty by thirty. twenty by thirty, tatlong kwarto, isang balcony, isang sala. Pag may pera-pera ulit, extension na lang ng sa kusina. So, yun na lang po muna ang update guys. Maraming salamat. See you again next time. At sana huwag kayo magsawang suporta sa aking vlog. Ang katas ng O F W, yan ang aking bahay at ang katas ng aking YouTube na sahod ay patiles naman. Maraming salamat. Bye-bye!